Isinagawa ang ikalawang araw ng pamamahagi ng relief goods sa Barangay Poblacion Oeste dito sa lungsod ng Dagupan ngayong araw ng Miyerkules. Ang mga ipinamahaging ayuda ay nagmula sa Calamity Fund ng barangay na bahagi ng regular na hakbang sa pagtugon sa mga naapektuhan ng kalamidad. Ayon kay Barangay Captain Macmac Gutierrez, bawat pamilyang nasa listahan ay tumanggap ng tig-2 kilo ng bigas. Ayon pa sa mga tagapangasiwa, layunin ng distribusyon na mabigyan ang lahat ng pamilyang naninirahan sa barangay. May mga residente ring nagpahayag ng puna hinggil sa proseso ng pamimigay, partikular na sa usapin ng pagiging patas at sapat ng mga natanggap. Kaugnay nito, pinaliwanag ng pamunuan ng barangay na ang mga pamamahagi ay nakabatay sa aktwal na paninirahan sa Poblacion Oeste at hindi sa pagiging botante. Sa ipinatutupad na sistema, lahat na naninirahan sa barangay ay kabilang sa mga makakatanggap ng ayuda, kahit hindi rehistradong botante. Samantala, ang mga rehistradong botante na hindi aktwal na nakatira sa lugar ay hindi isinama sa distribusyon. Patuloy naman ang rolling o sunod-sunod na pamimigay ng relief goods upang masaklaw ang lahat ng kwalipikadong benepisyaryo. Ito ay pamamahagi na nakalaang pondo para sa Calamity Fund ng naturang barangay.
Bali, ano po sila, nasa 1,900 families yung bibigyan natin ng relief packs. Ito yung galing sa calamity fund ng, ano, ng ating barangay. Kasi last week, tapos na po yung binigay ni Mayor Belen nung kasagsagan nung Bagyong Emong, tapos yung baha. Nakapagbigay na rin, tapos kay Congressman naman, Congresswoman Manay Gina de Venecia, nakapagbigay kami pero per household po yung binigay namin dito sa barangay po namin. Bali, second day po ngayon, siguro tatapusin namin ngayon. Kaya ang binigay lang po namin is para magkasya po yung budget ng barangay, yung calamity fund is, ano, 2 kilos of rice para at least may pangluto naman yung mga kabarangay po natin na kasi lahat naman po nasalanta ng baha, bagyo't baha. Wala naman po mahirap mayaman, kaya lahat pinabibigyan po talaga natin. Mabilis naman po, kaya lang syempre may mga iba nagko-complain kasi sinasabi nila botante dito. Eh, ang ruling po natin, itong nangyari po is kalamidad. Kaya ang ginawa po namin, since nung nagbigay kami kay Mayor Belen is, ano po, kahit hindi po siya bumoboto dito, basta nakatira dito, pinabibigyan po natin. Pero kahit bumoboto dito, tapos wala siya dito, hindi siya nakatira, hindi po natin pinabibigyan. Kaya syempre, ang nangyari, kalamidad, hindi po to eleksyon na dapat bigyan po. Kaya yun po yung in-explain po namin sa kanila, nasa kanila lang po kung sakaling magagalit man sila o hindi, kasi po to, kalamidad po to. Ganito na rin po ang ginawa namin nung 2000, way back 2020, nung 2021, nung panahon ng pandemic.
So far naman, nakakapag-adjust na yung mga iba kasi siyempre yung ano naman po, may mga part talaga na talagang binaha. Kaya nagkaroon kami ng evacuees sa may 1P Guadix, almost ano, 150 families and 450 individuals yung naano namin last week. For almost 7 days kami doon na nandoon. Siguro mabilis naman yung ano, recovery kasi wala na rin pong baha ngayon, mainit na rin po. Hopefully, wala nang dumating na ganong kalakas o ganong kataas na baha dito sa aming lugar.
Yes po.
Sana po, pagpasensya na lang po natin yung binibigay nung nakayanan ng barangay council kasi yan po yung pondo ng ating barangay. 2 kilos of rice lang po, walang dilata, baka mamaya may mag-question. Eh, talagang binudget po namin para at least mabigyan po lahat. Wala po kaming pinipili, basta yun lang po ang usapan po namin sa council. Kahit hindi botante nito, basta nakatira, kasi kalamidad po, bibigyan. Kahit botante po dito, pero hindi po siya nakatira dito, pasensya po, kasi talagang ang inaano namin po is talaga yung nasalanta po ng siguro dun sa area na kung saan sila nakatira, mabibigyan din po sila kung nasalanta po sila ng baha o itong bagyong Emong.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 4, Bombo Justin Ramos nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!